So ayun mga brads, yan. Magandang gabi sa inyo lahat. Alas 8 na ng ano, past 8 na ng gabi. Eh, hindi na ako nakapag-video. Alam nyo naman, tayo lang mag-isa, wala tayong videographer. Eh, bali nang huli tayo ng ano, mga talangka. Yan, yung alimangong maliliit. Papakita ko sa inyo yung nahuli natin. So, ayan sila mga brads at sissy. Yan o. Nahuli ko sa ilog. Yan o. Hindi na natin na-videoan kung paano natin sila nahuli. Yan. Umaano na sila eh. Yan o. May pang-ulam na tayo. Yan o. Grabe, hindi na ako nakapag-video. Yan o, laki o. Yan. Masarap dito yung ano, papakita ko sa inyo. Gagawa tayo ng buro. Burong talangka o yung binanglian. Yan. Kung paano yung version ni Brads. Yan, ang dami. Taba nito. Pang-ulam na tayo. Biyaya ng ilog, mga brads. Tapos bukas ulit ng gabi, manghuhuli tayo ulit. Yan, nadala na kasi ako eh. Laging nahuhulog yung cellphone natin sa, kundi sa palisdaan, sa ilog, mga brads. Kaya hindi ko na dinala yung cellphone. Gusto nga sumama ni Mrs. kaso eh, di siya marunong lumangoy. Baka malunod pa sa ilog, mga brads.